Welcome po, mga kuya. Ito yung part 2 natin po, mga kuya, sa pa-kumpil, no? So ang bautismo ng Espiritu Santo. Ano bang ibig sabihin ng bautismo ng Espiritu Santo? So maraming mga anti-Catholics talaga nagsasabi dito at nagtatanong kung ano bang ibig sabihin, sapagkat hindi po nga nila alam po, mga kuya, kung ano bang ibig sabihin ng confirmation o tinatawag na kumpil po, mga kuya. So ano bang bautismo ng Espiritu Santo po, mga kuya? Ito yung talakayin natin po, mga kuya, sa araw na ito po, mga kuya. Ang tanong, ano ang binyag ng Espiritu Santo na sinasabi ni San Juan Bautista, no, na binabautismohan ko kayo sa tubig bilang tanda ng iyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ang siyang magbautismo sa inyo sa Espiritu Santo po, mga kakuya. So malinaw. At sa apoy. Mababasa natin sa 3 Mateo 3 verse 11, Marcos 1 verse 8 at Lucas 3 verse 16, Juan 1 verse 33, Gawa 1 verse 5 at Gawa 11 verse 6, 16. Sagot, ang sinabi ng bautismo sa Espiritu Santo ay ang kumpil dahil isa lamang ang bautismo. Babasa natin sa Epeso 4 verse 5, sa Catechism of the Catholic Church number 1302 is the evident from the celebration that the effect of the sacraments of confirmation is the special outpouring of the Holy Spirit as once granted to the apostles on the day of Pentecost. Ibig sabihin, malinaw na ang epekto ng tinatawag na effect ng sakramento o kumpil ay ang pagbababa ng Espiritu Santo sa atin na sa isang saglit noon bumaba sa mga apostol sa araw ng Pentecostes. Mababasa natin sa Gawa 2 verse 1 hanggang 11. Nagkatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas ng hangin at napuno nito ang bahay na kinaroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumadapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita sa iba't ibang wika ayon sa pinagkaloob sa kanila ng Espiritu Santo. So, ano bang ibig sabihin din ng bautismo ng apoy na sinasabi ng Panginoong Hesus? Ang tanong, ano ang sinabi ni San Juan Bautista na bautismo ng apoy na magawa ng Panginoong Hesus? Mababasa natin sa Matthew 3 verse 11, Lucas 3 verse 16. Ang sagot, ang sinabi ng bautismo ng apoy na ang Panginoong Hesus lamang Ang makagawa ay ang dalisayin ang puso na nabautismuhan. Tulad ng pagdalisay ng ginto sa pamamagitan ng apoy, mababasa natin sa Zacarias 13 verse 9, ang mga ito'y padaanin ko sa apoy upang dalisayin tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. No, mababasa natin sa Salawikain 17 verse 3, dinadalisay sa apoy ang ginto at pilak, ngunit sa puso ng tao'y si Yahweh ang sumisiyasat. So therefore po mga kakuya, malinaw po na ang bautismo sa apoy at sa Espiritu Santo, ito'y sinabi ni San Juan na talaga si Kristo lang ang nakakagawa nito po mga kakuya. So malinaw na ang bautismo o binyag sa Espiritu Santo ay talaga nangahulugan din, ito ay talagang tinatawag din na kumpil o confirmation. Ito ay kumpil o confirmation po mga kakuya. So malinaw na ang mga apostol ay nagbinyag din, no? So malinaw dito sa ating nabasa. So malinaw po mga kuya na talagang kailangan talaga ang kumpil o confirmation sa bawat tao na dawa kung hindi ka pa nakakumpilan, kung ikaw ay anti-Catholics, nawa mag-isip-isip na po kayo mga kakuya, sapagkat ito ay sacraments bigay ni Kristo. So pag-aralan natin po mga kuya kung tayo ay talagang totoo, nagsaliksik sa tunay na aral ni Kristo, na talagang nasa gitna po tayo at wala po tayong pinapanigan kung sakali mang na talagang naghanap tayo ng katotohanan. So kung may pinapanigan ka, ay yan po ay hindi po tunay naghahanap ng katotohanan po mga kuya, sapagkat ay gumagawa po siya ng dahilan para hindi niya matuklasan ang tunay na katotohanan. Kaya malinaw na ang kumpil o confirmation na tinatawag ng sacraments ng Santa Iglesia, walang iba kundi ang Catholic Church ang mayroon lang nito po mga kuya. Kaya ipagdasal natin ang mga anti-Catholics o ibang pananampalataya na hindi pa naanib sa tunay na iglesia na tatag ng ating Panginoong Hesus po mga kuya. Muli, at magsuri at mag-aral para hindi po tayo madinggoy sa iba't ibang aral na tatag lamang ng isang tao po mga kuya. At God bless at maraming salamat po sa ating lahat at mabuhay po kayo mga kakuya.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I Alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive. I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive. I am the leaven, salt am I. I am Catholic, I am alive. I'll be a witness, I'll let it shine. I am Catholic, I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic, I am alive, alive. I am Catholic, I am.